Utak langgam ka. Langgam ka. Uy, ikaw ang taong ilupit. Sa utak mo may nakaipit. Lagi kang bida sa jamming, wala ka naman sa timing. Sabi mo mayaman ka at mayroon kang negosyo.
Yung pala namumulot ka lang ng bote, dyan sa bawat kanto.
Sabi mo sa akin, pabango mo ay imported. Gawa pala sa asukal, nilagyan mo lang ng liquid. Repa, sabi ko sa'yo, iload mo ko ng twenty. Oh my gosh, dala mo, panis na espaghetti. Todo forma, anak ng tokwa. Laos pa ang damit mo, amoy grasa. Todo forma, anak ng tokwa. Hira mo lang pala sa kapitbahay, walang iya.
Ka! Utok mo ulo mo sa gulong na pison kasi!
Utak langgam ka, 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 kainis. Langgam ka, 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 kainis. Utak langgam ka, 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 kainis. Utak langgam ka, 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 kainis. Utak langgam ka. Pag-sexy ka ng pag-sexy, amoy ka namang elepante, che. Yabang mo pa magkwento, ang dami mong ginto. Karpintera ka lang pala, tagagawa ka ng pinto. Sinto, sinto. Todo makeup ka pa araw-araw. Ew, baho mo iya.
Amoy bungang araw, ang skirt mo mahal ng mga bangaw.
Kwento mo sa call center ka pumapasok.
Wow ha?
Yung pala tagatawag ng jeep papuntang Balintawak.
Ay abaw!
Panay paganda, mukha kang bruwa. Utak mo sa tindahan na bubulok na. Arte-arte mo, masyado kang pa-sexy. Wala kang ang pabili kahit isang pirasong candy. Di, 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 di. Wow!
Utok mo ulo mo sa gulong na pison kasi!
Utak langgam ka, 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 kainis. Langgam ka, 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 kainis. Utak langgam ka, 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 kainis. Utak langgam ka, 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 kainis. Utak langgam ka, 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 kainis. Langgam ka, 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 kainis. Utak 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 langgam ka.
Untog mo ulo mo sa gulong na pison kasi.
Utak langgam ka, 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 kainis. Langgam ka, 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 kainis. Utak langgam ka, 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 kainis. Utak langgam ka, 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 kainis. Utak langgam ka. Buah!